Grabe no marble gawa nito.
Bye-bye!
Ano sa taas, mama?
<laughs> Ay, bye-bye, bye-bye.
Are you okay?
Hello mga kababayan, nandito kami, nandito pala ako ngayon sa museum sa Nebraska. Yan po, dito po yan sa labas mga kababayan. Siyempre may mga ano pa siya.
Go past, you know, where you see.
Pinarking pa ng anak ko yung sasakyan mga kababayan. <laughs> Ang ganda mga paligid mga kababayan, ayan oh. Wow. Purple yung ano. Tingnan mo mga kababayan ang loob ng museum, ayan. Ganda-ganda mga kababayan. Papasyal ko kayo ha. Mga kababayan, dati pala ito ano, train na station. Dito, bibili kami ng soft drink yan. Kasama ko naman yung mga anak ko sa kaapo mga kababayan. Bibili lang kami ng ano, aming iinumin sa loob. Bibili mga kababayan, oh. Ikot lang kami. <laughs> Mga kababayan sa loob. Yan mga tren, oh. Museum ng Nebraska po ito mga kababayan. Ang cute ng mga tren, oh. <laughs> Timbang mo pa, ate. <laughs> <laughs> Takot si Bibi Naomi sa train eh. Papasok tayo mga kababayan, sakay na tayo. Ayan, train po. Akyat na. <laughs> Rico po. Oh, ito na po. Ano? Ano nangyayari sa inyo dyan? <laughs> Ito po ang loob ng train mga kababayan. Mga kasimple ito ang loob. Ayan oh. <laughs> Natatakot yung apo ko sa train. Akala niya maiiwan kami ng mama niya. <laughs> Chicho.
May lutuan. Ang heater ata yun.
<laughs> Ang galing, no? May taas pa, oh.
May taas, oh.
May taas?
Mm-mm.
Ay, pwede ka tumaas, oh. Please do not climb.
Bawal na.
Yeah.
<laughs>
Hugas at
So, dito naman ang labas.
Oo eh.
ilang araw talaga siguro. Uy, tara dito.
Okay.
Yung mga kababayan, may kalisa. Ang ganda-ganda. Antik na ito mga kababayan. Ayan. Please do not like. Bawal pala yan tayo mag-ano man yan mga kababayan. <laughs> Humihipo. Ganda oh. Ganda ng ano. Harap.
Oo nga, no.
Wow, mga kababayan, ayan oh. Ito ang buong
Buhay pa rin.
noon yung ano lugar ng Nebraska. Ayan. Ang ganda, picture na lang. Ayan ang mga ano dati ditong hayop. Yan ang mga hayop dati, no? Oh. <laughs> Sipain ko kayo eh. Pag inatake yan. <laughs> Ay, Tito, ah. <laughs> Ay, natakot. Sorry po, natakot yung apo ko eh. Mm. <laughs> Binigla nyo eh. Yan ang mga hayop dati. <laughs> What's that, be? Bye-bye. Oh, wawa no mo. Nakialam na.
Wala lang.
Classroom.
<laughs> Ganda ng linis.
May malang ata sir. Makuha lang sa akin.
Coffee.
Ayun yung nandun sa labas, mga kababayan. Ano yan? Kung gawaan ng coffee, oh. Ha? <laughs>
Ay, sarado.
Close. Ano yan? Close eh. Ipik, ano na lang natin. Long cube.
Mommy.
<laughs> May bomba mga kababayan. Ayan yung bomba. <laughs> Kaluma-lumaan ng bomba mga kababayan. <laughs> Monkey.
Mga Pilipinas.
Saan? Ba't nakasakay train? Marami din man nanonood mga kababayan. Mami?
Tara, ano na?
Pag <laughs> kung ano mga pangit kasi lina. Ay, sus Maria Joseph.
The baby, mommy. She's fine.
<laughs> Sleep na siya. Ang ganda, oh, native na kubo mga kababayan, no? <laughs> Ay, ang ganda. Anak, ano mo nga doon ako pupunta? Sige. Oh, ang ganda-ganda. Ang lamig, oh. Ay, ang ganda, anak, oh. Ito na lang tayo bilhin natin, oh. <laughs> Kung ano lang pinagagawa ni tito niya kanya sa pamangkin niya. Ayan, oh. Andyan sila. Naomi?
Tignan mo siya pero ano? Moto?
<laughs>
Look at that.
Ano yun ah? Gawa ko ano? Ano? Gawa ano yun? Ano sa bang? Oh, hello?